Ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ngayong araw ay itutour ko kayo. Ito yung unang tour ko ngayong taon. Itutour ko kayo sa aking tindahan. So ito yung ating ganap ngayon for today's video. So dito sa labas, meron tayo ditong mga Max Glow, Yen Yen, mantika, suka. At dito naman sa bungad ng aking tindahan, andyan yung mga gardenia natin, soft drinks, at ilang mga Pringles. Tapos dito sa harap ng gitna, kumbaga yung parang pinaka-lobby. So dyan ko nilalagay yung ating itlog at saka mga bigas. Tapos dito naman sa may counter natin, sa ilalim, dyan naman yung mga soft drinks natin, um, coolers, jelly juice, at saka yung mga tubig. So basta yung mga pang wholesale natin na product. So dyan ko yan nilalagay para um, hindi naman mabakante itong harap ng ating counter. So diyan naman yung counter natin. At yung kulay blue na yon, yun naman yung lagay natin ng gamot. Tapos ito yung sa mga puting yon, diyan naman nakalagay yung ating mga noodles, tsaka gatas, yung mga mabubutas ng daga. So naiba-vlog ko naman dito guys na ano, marami ding mababait talaga. Hindi naman talaga yan mawawala sa ating tindahan. Tapos sarap ng counter natin na yan. <clears throat> May mga chichirya din tayo. So dito naman sa ating, anong tawag dito? Basta yan, yung lagay ng paninda rin. Andyan yung ating mga asukal, mga biskwit na tinapay, at saka mga cup noodles. So, dyan natin nilalagay ang ating mga biskwit, mga <clears throat> tapos dito naman sa likod ng ating tindahan, dito yung ating mga dilata, at sa taas naman yung malalaki nating pangrekado. Para, kasi medyo mga mahal to, so ating itataas para kumbaga mataas yung value niya. So, yan, lagay natin. Tapos may fire extinguisher dyan. Dyan tayo sa gi-, dyan ko nilagay sa gilid. <clears throat> So, yan ay kasama sa ating permit. So, dito yung ating mga pala-, plastic na mga baso, mga ma-, microwavable, at ayan, mga kung ano-anong plastic, kagaya ng friend mo, charot. <laughs> So, ayan, dyan sa taas naman, yung ating mga chichirya section. So, um, tinitrentas ko na ang aking mga chichirya kasi nga, um, pag nakasalansan siya ay binubutas ng daga. So, ito yung mga Max Glow ko. So, ito yung one liter sa side na yan. Tapos, doon naman, yan, yun naman yung one point five. So, meron, kaka-deliver lang ng ating mga Max Glow. So, dyan naman yung ating mga napkin, diaper, Zonrox. Kumbaga, sama-sama yung ating mga ganyang product. So, dito naman yung ating dalawang ref. And, Dito yung ating mga sabon, mga Watson product. Ayan, nandyan yung mga polvo, mga alcohol, mga sabon, mga pabango, kalang malalaki, tsaka mga surf powder, mga cream silk, mga shampoo. Ayan, may mga almighty rin tayong paninda, mga alcohol. So, dyan ko nilalagay. So, para hindi halo-halo ang ating mga paninda. So, paghihiwa-hiwalayan talaga natin. <clears throat> Hihiwa-hiwalayan, naka-organize ang ating mga paninda sa ating tindahan. So, dito naman side natin, andyan yung mga maliliit na panglahok din, mga toyo, suka, patis, mga gatas. So, ayan. So, may mga nakasabit din tayo, guys. So, ilan yung mga, ilan, ilan sa ating mga paninda ang isa, isasabit na, isasabit natin. Ayan. Tapos, dito sa likod naman ng ating counter ay mayroon yung, yung mga plastic na kagaya din ng friend mo. <laughs> So, ayan. So, nandiyan din yung ating permit. Diyan ko nilalagay. So, ayan. So, kung ano yung setup ko dun sa Cavite, ay yun, ginaya ko dito. So, mabilis ko lang naman, mabilis ko lang na naiayos kasi meron na akong idea na itinuro ng asawa ko kung paano mag-display. So, kailangan ay hindi halo-halo ang ating mga paninda. <clears throat> So, yan sa labas ng ating tindahan. Meron din tayo dyang uling at walis. So, ito ang ating labas ay loob ng ating tindahan. So, ayan ang ating mga candies, nandyan din. At ano, ito naman ang aking setup sa Cavite, kaya hindi na ako nahirapan. So, kahit wala na yung asawa ko, eh, yun pa rin yung aking um, setup dito sa tindahan ko dito sa Batangas. So, yun yung tinuloy ko, tinuloy ko siya. So, dito sa likod, mayroon pa akong likod, doon ko nilalagay yung aking mga stock. So, ayan na lang mga kasari ang aking isi-share. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. At ito yung aking sari-sari store tour dito sa Batangas. So, ayan, salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!